Maligayang pagbabalik sa aming YouTube Star Pulse Z Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. Kung bago ka dito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Netizens are buzzing with curiosity, is Sofia Andres already married to Daniel Miranda? Ang tanong na ito ay nagpagulo sa social media matapos ang nakakaintriga na tugon ni Sofia sa komento ng isang fan. Kaya, ano ang totoong kwento sa likod nito? Sumisid tayo! Nagsimula ang lahat noong Araw ng Mga Puso 2025 nang mag-post si Sofia ng isang romantikong larawan kasama si Daniel na may caption na, "Celebrating Love with You." Ngunit ang talagang nakatawag ng pansin ng lahat ay ang kanyang tugon sa komento ng isang fan. Iminungkahi ng isang netizen na karapat-dapat na ikasal si Sofia sa simbahan na misteryosong sinagot niya, "Teka, sinong nagsabing hindi ako kasal?" Eyes emoji. This short but intriguing statement left fans shocked and eager for answers. Kaka-confirm lang ba ni Sofia na kasal na siya? Following Sofia's response, netizens flooded the comment section with questions. One fan directly asked, "So are you guys church wed or not?" habang ang iba ay nagpahayag ng pananabik at suporta. One fan wrote, "Jimmy, so true nga na kinasal na kayo." Sabi ng isa, "Let's mind our own business na lang po." Para maintindihan ang kanilang journey, let's take trip down memory lane. Unang na-link sina Sofia at Daniel noong November 2018 pero pinanatiling pribado ang kanilang relasyon. Pagkatapos, noong November 2019, ipinanganak ni Sofia ang kanilang anak na babae, si Zoe, sa Sydney, Australia. Mula noon, patuloy na nagtatanong ang mga fans, kailan sila magsasama? In past interviews, Sofia admitted that marriage is a frequent topic in her life. She once shared, "Lagi akong tinatanong ng mga tao, why don't we rush things? But believe it's better for us to plan it proper." Binigyang diin niya na ang pagpapakasal ay isang desisyon na dapat nilang gawin ni Daniel na nagsasabing, "Ayaw naming masira ang aming relasyon." Fast forward to 2023, Sofia once again addressed the topic, stating, "Marami of you have asked me when I'm getting married. Honestly, I have always felt pressured to answer that, but realized shouldn't." Idinagdag niya na nagtitiwala siya sa timing ng Diyos at ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa singsing sa kanyang daliri, kundi tungkol sa paggalang sa isa't isa at pangako. Sa kabila ng walang katapusang mga tanong, nananatiling kontento si Sofia, na nagsasabing, "Paggising ko tuwing umaga ay nararamdaman kong mahal nina Daniel at Zoe, at sa totoo lang, iyon lang ang nagpapasalamat sa akin."
So, kinumpirma lang ba ni Sofia na kasal na sila ni Daniel? Or was her response just a playful tease? As of now, the couple remained silent on the matter, keeping their relationship low-key and classy. One thing is for sure, married man or not, Sofia and Daniel are obvious happy together. Ano sa palagay mo? Si Sofia ba ay lihim na nakipagkasundo kay Daniel Miranda? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa Starpulse Z para sa higit pang eksklusibong mga update ng celebrity. See you in our next video. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. See you in our next video, ito lang sa Star Pulse Philippines. Manatiling buzz!